Sana meron.
Hindi tayo ka.
O, bataka. Tingnan mo, may huli yan, may huli. Oh. Oh. Ang laki.
Magong baha. May huli agad tayo. Lak pa naman.
Ang laki oh.
Lak pa naman. Ano?
Ang laki, ang laki. Oh, da, ang laki.
Laki.
Oh, bigyan mo, taas na papa. Yay! Unang kawil, mga idol. Yan guys, so unang kawil namin, nakahuli agad kami. Yan guys. Bukay na. Eh, eh.
Ma, mana?
Mm, ang laki talaga. Silod mo. Yan guys, oh. Sako yung pinaglagyan namin para sigurado. Good morning guys. So welcome back to my YouTube channel. So napakatagal po natin hindi nag-upload dahil nagkabisihan po tayo. Kagabi naglagay tayo ng mga taan o pahulad sa ilog. So ngayong umaga tayo ay magpapandaw. Kasama ko si Aaron. Yan. Yan, papunta na tayo sa ilog. Sana may nahuli yung ating mga nilagay na kawil or taan. Ang pain natin doon, palaka at saka hipon na buhay. Ayan. Sana makahuli talaga tayo. Doon tayo nagkana sa dati nating spot. Doon sa nagkahulihan natin ng mga malalaking palos. Yan, papunta na ngayon kami. Kaya abang-abang lang. Ang oras natin ngayon ay alas singko trenta ng umaga. Yan, medyo madilim pa. Yan, papunta na kami. Dito kami dadaan sa kalsada. Yan guys, papunta na kami. Dito kami dadaan. Yan guys, so nandito na tayo sa papuntang Maranlig Bridge. Yan. Malapit na tayo sa ating spot. May mga nilagay kasi tayo doon sa ano, sa Maranlig Bridge, sa tulay ng Maranlig, sa ilalim. Yan, so doon kami mag-start sa bandang ibaba nun. Yan guys. Yan guys, so ilog na yung ibaba na yan. Napakalalim guys. So nandito na kami, malapit na kami sa tulay. Yan. Sa ibaba, ilog. Pero doon kami dadaan sa dulo pa doon. Yan, so may mga street light dito. Yan guys, so pababa na kami. Medyo mataas yung aming dinadaanan. Dito kasi ito sa may tulay. Kailangan namin bumaba dyan. Sa baba. Yan. Ilog na yung banda baba guys. So napakadulas ng daan dahil umulan.
Yan, abang-abang lang kayo at malapit na kami sa ilog. Sama natin si Ka-Hunter Aaron. Yan. Hinahawakan ko siya kasi napakataas nung daan. Napakadulas. Ganda guys ng tubig. Papakita ko sa inyo. Yan yung ano, napakagandang panahon para sa paglalagay ng mga taan. Yung ganyan, ganong kulay ng tubig. Yan, medyo madilim pa dito sa ilog. Yan guys, so madilim pa dito. Nandito na kami sa may baba. Ayan guys, kita na yung ano, yung ilog. Sana may mahuli yung aming mga nilagay na taan. Sa bandang itaas guys, dyan, na yan yung tulay. Dyan kami naka, dyan dati ako nakahuli ng ano, ng ten kilos at isang six point five, pero hindi pa ako nagba-vlog nun. Kaya gustong gusto ko ring makahuli ulit ng ganong kalalaking palos. Ayan. So ayan, nandito na po tayo. Nandun yung spot natin sa ibabang yan. Yan guys, nandito na po tayo sa ating sa unang kawil. Yan, hinihintay lang natin si Aaron. Napakadilim guys. Napakaliblib nitong lugar. Yan, nandito po tayo sa unang kawil. Dito yung una namin kawil nilagay. Sana may huli. Yan guys, to titingnan natin. Ayan. Yan guys, may huli. Parang may huli. Oh, lumalaban oh. May huli to.
Hihi, may huli. May huli agad. Sana.
Oo, may huli yan. Sana may isa agad.
Makalas. Oh, oh, oh. Ah, ang bilis. May huli, ano?
Oh, kakalagin lang natin yung ano. Kalaga na to eh. Kalaga.
Alin?
Ito, tali. Yan. Kalaga. Ay, ba't gumanon? Yan guys. Sana meron.
May huli tayo agad.
Oh, bataka.
Ha?
Tingnan mo. May huli yan. May huli. Oh.
Ha?
Oh yan, meron nga oh. Yes! Unang kawil. Dandahan, dandahan. Dito, safety. Yan, malaki oh.
Laki. Laki.
Malaki, hilahin mo. Baka makawala.
Yan guys. Huli agad. Gid doon, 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 dali.
Oo.
Sa taas. Doon, doon, doon. Dini, dini, dini. Yan guys, may unang huli, huli ang aming unang kawil. Ayos, doon, doon. Dini, dalhin mo din. Dinay, doon ay, doon. Doon sa taas dyan. Yan guys. May huli. Yan, kinuha na ni Ka-Hunter Aaron. Yan, malaki na.
May huli agad tayo, no?
Ayan. Nakahuli agad yung unang kawil ni ano.
Ang laki naman. Laki. Tingnan.
Bibi, oh, kapitan mo. Videohan mo, videohan mo. Videohan mo ako. Yan, tutukan mo ako. Tingnan mo dyan, dyan mo panoodin. Yan guys. Nakahuli agad kami ni Ka-Hunter Aaron. Yan oh. Wow! Videohan mo. Yes! Ayos! Ang laki na. Mga isang kilo at kalahati siguro guys. Mga one kilo five hundred grams. Yan. Ayos. Oh. Ah. Huli.
Kala ko ay maliit.
Ah, bigyan mo yung palos dito. Hindi naman siguro kakapatid. Lumod ayo. Tara. Tara dito.
Bakit?
Dito, tara dito. Oh.
Huli na, oh. Huli agad.
Yan guys, oh.
Ano, laki.
Oh. Ang laki, oh.
Bagong baha. May huli agad tayo.
Kahuli tayo agad sa Hunter Aaron. Ang laki, oh.
Laki pa naman. Laki pa naman. Ano?
Ang laki, ang laki, oh. Bigyan mo.
Laki? Oo. Oo.
Yan, dahil diyan ka tumingin. Oh, diyan.
Laki.
Oh, ang laki. Oh, bigyan mo. Taas ni Papa. Yay! Unang kawil, mga idol. Yan guys, to, unang kawil namin, nakahuli agad kami. Yan guys. Bukahin na. Eh, eh.
Ma, mana?
Mm, ang laki talaga. Silod mo. Yan guys, oh. Sako yung pinaglagyan namin para sigurado. Para secure. Hunter Aaron, malaki na? Ha?
Ah.
Malaki na, malaki na daw, sabi ni Hunter Aaron.
Laki ulit tayo huli.
Yan guys, so mahilig din talaga itong si Aaron mag ano, magkawil sa ano. Yan guys. Dalhin mo. Hmm, hmm, kapitan mo yung sako.
Saan ba?
Yan guys, pakita mo yung huli natin.
Hmm.
Yun oh, malaki oh. Ayun oh, sa sako.
Yan guys. Yan guys, so yun yung nahuli namin. Titingnan na namin yung ano, yung ikalawa namin kawil. Dito rin yan, same spot. Dito kami nakahuli. Diyan sa spot na yun. Pero titingnan ko, dito nakalagay yung isa. Dito sa gilid na to. Sana mayroon yung ating pangalawang kawil nahuli. Yan guys, ito, dito siya nakalagay. Tatanggalin na natin. Yan. Ay, walang kumain. Isa lang yung ano, yung gumagalang palos dito. Yan. Ito yung pain natin, palaka.
Eh,
So walang walang huli.
ulo? Ulo?
Ito yung ano, ikalawang kawil natin, walang huli.
Kaya ko.
Yan guys, so papunta na tayo sa ikatlong kawil. Yan, hinihintay lang natin si Ka-Hunter Aaron. Yan. Yan. Ito guys, yung tulay na sinasabi ko, medyo mataas. Diyan kami dumaan kanina. Doon sa lugar na yan. Yan. Ha. Ka-Hunter, dala yung ano.
Abo.
Dala mo yung huli natin. Yan guys, ito yung ikatlo nating kawil. Ito yung nylon niya. Sana meron. Ay, wala. Yan, wala po yung ano natin nilagay dito, ano.
Ay, katapos
Ikala, ikatlong kawil. Yan, may nilagay din po tayo dito, dalawang kawil. Yung pang-apat at pang-lima, dito natin nilagay yan. Yung isa dito. Yan, dito sa ilalim ng tulay. Sana may huli. Ay, wala. Kita na natin agad. Yan guys, so walang huli. Dito natin nilagay. Yan guys. May isa pa tayong kawil doon, nilagay sa taas doon. Dito tayo nakahuli ng malaking palos dati. Yan, sa ilalim ng tulay. Yan. So, malalim yung tubig kaya ka, bababahin natin yung si Hunter Aaron, baba. Yan. So, ganyan talaga kami. Lulusok kasi kami dyan sa na tubig na yan.
Yan. Napakahirap kasi ng daan. Dito kami sa tubig. Ah, medyo malalim guys. Yan oh. Sana may huli yung isa nating kawil dyan. Sa bandang itaas. Yan guys. May kawil tayo dito. Yeah. Oh, akit na. Oh. Dala, sana may huli. Yan guys. So may kawil tayo dyan. Nandito. Yan, titingnan na natin. Yan, ito yung nylon niya guys. Ilagay lang natin dito. Sana may huli to.
Ano ba mag tayo?
Wala. Ay, wala. Hindi kinain yung pain natin, oh. Walang huli. Yan guys, so hindi tayo nakapinalad ngayon dito sa ilalim ng tulay. Yan guys, may nilagay din tayo dyan sa spot na to. Sana may huli na. Yan, ito. Sana meron to. Ay, wala. Wala guys. Ayan oh. Ito guys, palaka pa rin, palaka talaga yung ating pinapain. Buhay. Yan. So, kinain na ng ibang ano. Walang huli. Yan na yung ano, pang anim nating nilagay na kawil. Yan, dito natin siya tinali sa gilid. Yan, meron nilagay tayo dyan sa gilid na yan. Sana meron dito. Mababaw lang yung spot natin pinaglagyan kasi ang habol natin yung good size na palos. Yung katamtaman lang ang laki. Kaya naglagay tayo dito. Sana meron na. Yan. Ito yung tansi natin. Sana meron na. Ay, wala. Wala guys. Yan guys, so dito na tayo sa pangsyam. Sana may huli na to. Yan. Ito yung spot natin.
Ano ba nakaka...
Yung nylon. Yan guys.
Ang dami?
Sana may huli. Ha.
Ang dami?
Pangsyam. Pero parang meron kasi naka ano yung nylon natin. Yan.
Dito ko.
Sa tingin mo, Hunter, may huli?
Hmm.
Yan. Sana meron. Sana talaga. Guys, so banat na banat yung nylon.
Buhay pa pala na yun.
Sana meron.
Nakadala yun.
Wala ata. Wala. Oh. Peke. Walang huli. Kala ko talaga may huli na yung ano natin. Pansyam na kawil. So pinanghinaan tayo. Kala ko meron talaga. Batak na batak kasi. Yun pala, sumabit sa bato. Sayang. Hindi tayo nakahuli ron ah.
Yeah.
Yan guys, so meron tayo dyan. Pansampu. Sana meron na to. Dahil sana meron na to. Ay wala. Wala. Walang huli.
Dapat ba nilagyan ba ito?
Yan, titingnan natin yung pang labindalawa nating, ah, pang labing isa nating kawil.
Papa, dito ba din tayo mangipon dati? Ang gamit yung bigas?
Tama, pang labindalawa na to. Wala, hindi tayo pinalad ulit. Wala rin. Yan guys, so wala rin to. Yan, may dalawa na lang tayong kawil. Hindi na tayo nakahuli ulit. So ganun talaga, minsan wala talaga pag minsan pa. Pero di naman tayo nasisiro basta't maglagay tayo ng kawil.
At least may huli na.
Yan. So may dalawa pa.
Meron naman huli. May huli kami.
Sana meron dito.
Huli kami.
Yan guys.
Kasi hindi ko basta.
Wala yung ano natin. Pang labintatlong kawil. Yan, kita na. Wala. Sana lang yung pag-asa natin. Wala.
Nakakasal ko dun. Sa babang ko.
Yung nandito. Sana may huli rito. Titingnan natin. Ayun. Parang wala. Walang sumusunod. Wala. Walang huli. So, salamat pa rin dahil nakahuli tayo ng kahit isa. Yan, nandun.
Yan guys. Salamat pa rin dahil nakahuli tayo. So siguro mga one point five hundred grams yung huli natin. Yan guys, so pauwi na kami. Ito na ang biyaya namin. Kahit isa lang, okay na. At least may nahuli tayo. Yan guys, so pauwi na kami. Pakita mo yung huli. Yan, yan. Tara.
Mga viewers ko na.
Yan, maraming maraming salamat sa panonood.